Kasi uh, napagbintangan ako na hindi tumatanggap ng correction. Ako yung Nicolaita. Tapos yung hukom ay Nicolaita, Berean ay Nicolaita. <laughs> Mga kwento-kwento na lang ba? Ngayon, uh, ako nakaranas ng hindi patas na pagbibintang, paninira. Gusto ko ipakita sa Bible, master key, kasi binitawan na yung, yung master key dyan eh. Siyempre, sa ibang end time, hindi nila master key ang Berean, no? Ang master key nila, kung ano yung doktrina nila, yun na yung tanggapin. So yung Berean, hindi na na-define ng tama. Ngayon gusto ko ipakita, ang pagka-Berean na tinuturo natin, nasa Bible. Ibig sabihin, nandito, yung master key talaga siya kasi dito sa James marami. Ipapakita ko yung mga talata dito, yung attitude, marami rito. At makikita niyo yung kapatiran kung nagkasala sila rito. Parang salamin natin to eh. Tayo ba ay bumagsak sa panuntunan na to? Nadala pa tayo sa bulong, hindi na natin tinanong yung kabilang tao. Oh. Tapos, kinalat ba natin pati yung ibang tao, inimpluwensyahan natin na mamuhi doon sa isang tao? Inimpluwensyahan ba natin tao na huwag makinig doon sa ibang tao? By the way, gusto ko sabihin yung sarili ko dati nung nagturo ako rito, hindi ko tatanggi may mali ang iba. Pero ano sabi ko? Ito, hindi na, hindi na to binabanggit para para magmukha mali ako eh. Ang turo ko dati, makinig kayo sa ibang end time. Totoo ba yan? Hindi. Sino nakakaalala niya? So, mali yung in-email sa akin ng isang kapatid na naninira ako sa ibang end time, mababa tingin ko sa ibang end time. Baliktad eh. Akong sinisira ng ibang end time. Sila nga yung nakabigay ng division sa atin eh. Nung hindi pa, nung hindi pa hinanga ng ibang end time, hindi pa tayo nagkaroon ng division. Wala pang muhi sa akin yung mga dati kong tinuruan. Wala pang muhi yan. Pero nung dumikit sa ibang end time, dati nang merong paninirang ibang end time sa akin, ayaw nang aminin. No? Dahil siyempre may kapakinabangan. Pero, um, may, merong, at least may pag-amin sa isang email na mababa, ang tingin ng buong end time sa akin, ano, negative. Eh, ebidensya na yun. Yun ang paninira nila. Meron silang paninira. Meron silang espiritu na nagpapasa sa tao. Pag hindi ka marunong mag-discern, mapoposes ka. Paano ka mapoposes? Ma- iiwasan mo na yung katotohanan. Katotohanan pinag-usapan natin eh. Ang katotohanan, hindi pa natin pinag-usapan yung mga detalye ng doktrina. Yung ugali muna. Magkakaroon ka ng bias. Hindi ka na patas. Kunwari, mas mataas ang tingin mo sa ibang end time. Kung sinabi nilang mali, ikwento ko lang sa Binondo, no? Merong nagturo ko ng Judas. Ay, hindi pala. Ah, nag-share ako sa mga manggagawa. Dahil yung isang manggagawa na to ay sikat dahil marami siyang church na nabuksan, nabaliktad niya yung paniniwala ng aking pastor.
Bigla siyang pinaniwalaan kahit na yung ebidensya sa Biblia bako-bako. Ibig sabihin, ang tao tumitingin sa panlabas. Whether kayamanan, o galing sa pag-eebanghelyo, o, o lawak ng nasasakupan, ang tinitignan panlabas, hindi lang pera. Minsan lawak ng ministry, sinabi ni Brother Branham, popularity. Ipapakita ko dito, nasa, nandito sa James yun. At yung division na nangyari sa atin, ang tinuro ko ay magrespeto sa ibang end time. Pero, hindi naka-discern na yung ibang end time, syempre, meron ding akit yan para ako naman ang madiscredit. Ako naman ay hindi paniwalaan. O ako naman ay hanapan ng mali. So, gusto ko i-expose yung espiritu niyan. Salaminin natin sarili natin sa Biblia. Okay? Okay, pakibasa, Sister Jaya. So, uh, buksan niyo na yung Bible niya, kahit yung ibang ano, children, buksan niyo na yung Bible niyo kasi susunod, iniiyan mo ko. Babasa nga sila eh. By the way, himo ko lahat ng preacher, pabasahin natin ng mga young people. Yung mga magulang, tulungan natin i-remind na utusan ng anak magbuklat sa Bible. James chapter one, verse
Wala na daw tinapay.
three. Pakibasa, Sister Jaya.
James one verse three. Pakipabasa.
Pakibura natin. Pakibasa. O, saan na yung Bible mo?
Knowing
Ah? O, yung iba, pabuklatin. Pero ito, sige, tumingin ka na rito. By the way, mga magulang, huwag kayo, halimbawa si Cheryl. Oh, sige. Yung mga anak ninyo, i-train nyo, kahit tagahawak man lang ng Bible. Okay? Pwede naman eh. Ah, uh, yung isa, uh, ano, pwede pa naman nakalapag yan sa isang silya. Oh. Okay, James one three.
James one three.
Sunod-sunod na.
Knowing this, let, let the trying of your faith work in patience.
Okay. Ah, uh, PagkaBEREAN na ito, itong pagsubok sa pananampalataya, may pagtsatsaga, may hirap. Ang isang tunay na lingkod ng Diyos, sisiraan yan. Nakuha niyo? Hindi siya popular. Ang tunay na lingkod ng Diyos, lagi siyang negative sa karamihan. Hindi porket negative lahat, eh, totoong negative siya. Okay? Okay, tuloy tayo. Verse five.
Verse five. Oh, Sister Jaya, asan na yung mic? Bigay mo na yung mic. Kay Rap Rap. Asan na si Rap Rap? Kung wala si Rap Rap, di C J, ano muna, C J muna. Si Rap Rap, hanapin nyo. Oh, Sister Jaya, ano muna si Rap Rap? Uh, responsibilidad mo na. Baka nagsiserve na siya ngayon eh. <laughs> Naging waiter na. O, naging cook. <laughs> Okay, C J, basa. C J. Verse five. Huwag ka na tumayo para mabilis kayo sunod-sunod basa.
If any of
Okay lang, okay lang tuloy. Maganda nga yung lack, lack ano?
any of your lack wisdom, wisdom let him God that gives to all liberally, liberally, give liberally, upbraideth not, and it shall be given him.
O ito, pagkabir, pagkaBEREAN. Kulang ba kayo sa karunungan? Brother C J, kulang ka ba sa karunungan o marami na? Kulang o marami na?
Kailangan
Ha? Kulang? Marami? Humingi kayo sa Diyos. Oh. Sino po pinapakita dito pagkaBEREAN? Okay, next. Verse nineteen. Verse nineteen. Kahit nakaupo na lang para mabilis. Oh. Sister Jaya, hanapin mo si Rap Rap.
Wherefore, my beloved, my beloved,
O, nagsaserve na eh. <laughs> Nagsaserve na, Brother Enrique. Samahan mo siya mag, ano, magbasa. Lapit na dito. O, sige.
wherefore, my, my beloved brethren, let every man be swift to hear, slow to speak, slow to wrath.
Swift to hear, slow to speak. Nakuha niya yan? Berean yan kasi gusto niya makinig. Ayaw niya muna magsalita. Oh? Hindi siya mabilis manghatol. Kung nakahatol siya, open siya. Baka mali ang hatol niya. Open siya for further evidence. Alam niyo yung korte, nire-reverse nila yung decision nila. Pag na- nakakuha sila ng ebidensya, inosente pala yung ipakulong nila. Nakuha niyo? Binondo pa hanggang ngayon, nahanap ko yung ganyang hustisya. Pwede magkamali ang tao maghatol sa kapatid. Pero sana kung ma-realize mo may ginawa kang mali, bawiin mo sa tao. Bawiin mo sa tao kasi yung tao, kaw- kawawa, eh, piniperwisyo siya eh.
Verse twenty-one. Uh, verse twenty, twenty-one. O, next. Sina na. Tapos, papabalik kay Gaya. Rap, rap. twenty, twenty-one. Sundan nyo. By the way, sundan nyo. Checkan nyo sa Bible kasi ito yung katangian na nawawala sa Kristiyano ngayon kahit sa end time. Nag-aangking end time message. Ang Nicolaitan spirit, wala namang pinag-iba mula doon sa pinakamababaw ng aral hanggang sa pinakamalalim eh. Doon sa level four, mababait yung mga tao. Kaso, pag makikinig sa, sa iba, ayaw nila. Kung meron kang sinisingle out, yan lang ayaw ko pakinggan. Basta mali siya. O, hinahatulan mo na yung kapatid. Pero yung ibang kapatid na nagkakamali, kaya mo patawarin, kaya mo unawain, o respetuhan lang tayo. Pero ito, oh, may pa-memorize na. Itong, ito, itong taon to, mali yan, huwag niyo pakikinggan yan. So, yung espiritu niya dapat magising na tayo. Yung espiritu ng i-expose ng James eh. Asan verse ka na, Sister Sina? Asan, anong verse ka na?
twenty-one.
O, pakibasa, tuloy-tuloy. Hindi, twenty-one. O, do, oh. Sundan, Brother Celso, Sister Baby, lagi niyong singilin ang anak niyo. Sister Nene, lagi niyong singilin ang anak niyo. Magbuklat ng Bible. Pag hindi niyo sila siningil, hindi nila makukuha yung message. Maantokin sila. Okay. Marami pa, hanggang chapter three.
twenty.
Lalaktaw, laktaw, okay. Ah.
For the wrath of man worketh not righteousness of God. twenty-one. Wherefore lay apart all filthiness and superfluity of naughtiness, and receive with meekness the engrafted word which is able to save your
Underline niyo yung twenty-one. Ano yung isang ebidensya? May muhi yung tao. May mga imbentong kwento para lang mamuhi na palalo yung ibang tao doon.
Filthiness.
Kung may ganyang spirito, alam mo na yung dinikita niya, eh may maling spirito na bibigay sa kanya. Kung ang tao laging nagagalit, namumuhi, at naghahanap ng dahilan para lang magalit, then yung dinikitan na, ma, na, ano, na apostoles, hindi tamang spirito. Spirit, yung, yung, yung apostoles na nagbigay sa kanya ng ganyang klaseng espiritu, hindi tama. Oh. Kailangan magising tayo. Okay? So, verse twenty-four.
twenty-four. Sapagkat minamasdan niya ang kanyang sarili at siya'y umalis, at pagka ay kanyang nililimutan, nalilimutan kung ano.
Yung salamin, hindi na nakikita yung sarili. Yan ang gusto ko ipakita rito. Kaya mo ba makita ang sarili mo? No? Kasi ang gusto mo lang makita, mali ng ibang tao eh. Pero nakita mo ba yung sariling mali mo? Ngayon tayo, makaka-discern on both sides. Sino sa dalawa ang nagtatanim ng muhi? Sino sa dalawa nagbabawal sa kanilang miyembro makinig sa iba? May sinabi sa akin ng isang kapatid, pag miyembro ng ibang miyembro, huwag mong tuturuan. Sabi ko naman doon sa kapatid, kung ang yan ay tunay na magkakapatid, open yan sa isa't isa. Hindi yan natatakot makinig sa iba. So, yung espiritu ng Nicolaita mula sa ibang denomination, ibang entity, pumasok sa atin, bawal na makinig sa iba. O bawal na makinig sa taong yan. Nakuha niyo? Nung dumating tayo dito, pinamamalian natin Nicolaita ng denominasyon ng Trinity. Sila, sinasara nila yung membro. Okay, makinig yan, kulto yan. Tayo, hindi, patunayan natin sa Biblia. Check natin. Ngayon, ah, kailangan sariling pastor na pakinggan. Hindi niya ba alam, mas matindi pa yan sa pag-absolute sa propeta? Kunwari, kinokorek natin ng two three, level two three four na, oh, na-absolute niya yung propeta. Hindi niya ba alam, mas absolute pa sa propeta yung pastor na sariling lokal? Kasi yung pastor na sariling lokal, merong doktrina ng Nicolaita sa loob ng mga churches na bawal makinig ang miyembro sa ibang tao, sa hindi niya pastor. Kailangan may kapahintulutan. Eh di gano'n na rin dapat ang denomination. Huwag niyo na akayin yung taga-denomination. Diba? Ang paliwanag mga intay, eh basta nasa propeta, ganyan. Eh meron pa pa rin pa walang pagpapatunay. Kaya nga lahat back to the word eh. Pag back to the word, walang ganun bakod. Walang ganun bakod. Okay? So, tuloy natin dito. Chapter two. O, dire-diretso, Sister Rap, ah, Brother Rap Rap, asan na? Nawala na. Mabilis marapture pag Asan na si Brother Rap Rap? Rapture. <laughs> Rap, rapture. Okay. Si Jaya, asan? Sister Jaya, asan na Sister Jaya? Okay, straight na to pababasahin ko. Kayo muna. Pakihanap nyo nga si Rap Rap tsaka Jaya. Pero pag nakita na, sila na yung magkukonekta. Pinapaputol na ako rito eh. Ayoko lang ma-involve yung kabataan. Chapter two, verse one. Sige, ikot-ikot kayo. Ikot, isang verse, isang ikot ha. O, hanapin nyo na yung ating mga, ano.
My brethren, have not the faith of our Lord Jesus Christ, the Lord glory with respect of persons.
Buksan niyo na yung maganda yung verse. Yung respect, underline nyo. Yan ay bias. Okay? Sige, next. Yung respect of persons, yan ay discrimination.
For if there come
O, Brother Rap, lapit na. O, si Jai, tawagin niyo. O, anong verse two?
two.
Kung meron dumating sa inyong iglesia, come unto you, sundan niyo.
For if there come to your assembly
Gold ring. Verse two, tuloy.
a man with a gold ring with, with, with thy apparel, and there come into also a poor man by
Kung araw lang pabasa, para dito meron din. Yeah, okay. Yung verse two, pinag, hanggang verse three, tingnan niyo yung verse three. Pinag-usapan dyan yung ganda ng damit. Pero ito pwedeng halimbawa kahit ibang bagay, basta maging bias ka lang. Verse four, five, Brother Rock, ikaw na. O Sister Jai, nasa na?
Four.
O Sister Sina, four ka, five si Jaya. Ay si ano, Rap Rap.
Hindi magagayo'y nagtangi sa inyong sarili at nagiging mga hukom na may masasamang pag-iisip.
Nakita niyo hukom? Okay. Sabi ng iba, wala namang hukom sa Bible eh. Dito, hukom ng masamang pag-iisip. Nakita niyo? Ito ay ebidensya, pwede ka pa rin mag- maging hukom ng tamang pag-iisip, ng mabuting pag-iisip. Kasi sabi dito, hukom ng masamang pag-iisip. Lalabas dito sa talatang to, lahat pala tayo hukom. Kasi lahat tayo nagdidesisyon. Kung magiging Nicolaita tayo, magiging Berean tayo. Huwag pa muna natin pag-usapan yung individual doktrina. Pag-usapan natin yung ugali. Sa ugali ba, tayo ba magpapadala doon sa bias na pagsasaliksik? Ang bias na pagsasaliksik, hindi, hindi patas ang pagkuha ng impormasyon. Mas matimbang yung isang side kahit na-close mo yung isang side. Yung patas na kuha ng impormasyon, ang ebidensya niya, hindi mo iniiwas yung tao kumuha sa kabila ng side ng ebidensya. Pero kung ibabawal mo yan, evil thoughts na, hukom ng masamang pag-isip. Okay, Brother Rap, ikaw na, verse five. Ang ganda ng verse eh.
Hearken, my beloved brethren, hath not God chosen the poor of his world, which in the faith of the heirs of the kingdom which he hath promised to, to them that love him?
Tingnan nyo, pinili ng Diyos yung mahirap sa mundong ito.
Alam mo ba, merong naging hatol, eh, batayan ng hatol. Eh, mahirap lang siya, kaya hindi siya ang pinagpala ng Diyos. Hindi siya ang lingkod ng Diyos kasi mahirap lang siya. Ito, missionary galing sa ibang bansa pa. Big time. Pag big time, mas totoo ang sinasabi niya. Yan ba yung batayan ng tao? Yan ang naging batayan na sinasabi ni James. Nung panahon pala ni Pablo, ni James, meron ng ganyang espiritu. Pag big time ka, mas paniniwalaan ka. Pag small time ka, supi. Walang kwenta ang sinasabi mo. Hindi importante sinasabi mo. Aral lang yan ng tao. Ako nyo? Ito dito si James, yung vulgar na yung espiritu ng tao, espiritu Nicolaita. Nadadala sila sa malaking asosasyon. Oh. Sabi ko nga, sabi ko nga, ganito eh. Hindi masama mag-organize. Ang importante, bantayan mo kung magiging Nicolaita ka. Alam mo, nakita ko, hindi hindi lalaki organisasyon mo pag Berean ka kasi parang si Abel na ikaw lang, hindi ka makapakabila kasi anak ka ng Diyos eh. Dito tayo sa ano, sa... Teka, teka, talo na tayo. Minamadali na ako rito eh. Sino? Sister Jaya, wala na? Wala na siya? Pakibasa nga. O sige, sige. Brother Abraham na lang. Chapter four, verse one. Maraming magaganda rito, hindi ko na naipakita. Ah. four one. Pakibasa. Yung mic. Nasaan na yung mic? Brother Rapra, pakibasa. Umuwi na ba si ano? Si sister? Nasa taas.
From whence come
Wars.
wars and fightings among you?
And fighting.
Come they not hence even, even of your lust, the lust that war in your members?
War in your members. Oh, sabi ni Brother Jerry, lahat ng tao meron. Meron tayong ano, pwede ka ma-possess, hindi mo alam. Ngayon, kung may, may labanan, that means to say, nagre-resist the Spirit of Christ that is in you. Naglalabanan yan. Pero pag walang labanan, baka ang akala mo, nasa Diyos ka, pero naging bias ka na. Last verse, no? Brother Rock, chapter one, verse, chapter two, verse nineteen. Ito, right doctrine, wrong heart. Okay. Ito yung verse, no? Pakibasa. Chapter two, verse nineteen.
Pa-surrender ko na.
Thou believest that there is one God, thou dost will the devils also believe and tremble.
Hindi ba naintindihan? Oo. Basta tama ang Godhead mo. Ako, lahat pwede batayan Godhead. Sabihin natin tumama ka theologically. Pero nakuha mo yung Godhead ba ng pag pagpapakumbaba? Hindi lang isang tao yan, Brad. Halos <laughs> marami. God. Mula denominasyon hanggang end time, naging master key nila Godhead. Naging master key nila Godhead. O isa sa mga master key. Pero higit pa sa Godhead, yung Godhead, technically, pwede natin gawing master key sa PagkaBEREAN eh. Pero yung sinasabi ko dyan, theological yan. Kahit demonyo, theological nila, pag sa theological, yung informational knowledge, hindi revelational knowledge. Yung informational knowledge nila tama. Pero mag- magagamit ba yung impormasyon para mapakinabangan sa buhay? O sige, yan lang.
Okay. Ngayon lang to ha, Brad Francis ha. Kasi, okay. Para hindi naman ano, para fair naman ito. Sino ba ano? Brother, eksakto, eksaktong twenty minutes. Oh. Minutes natin. Oh. Kahit pa paano, may pag
Praise God, hallelujah. So, ah kasi sabi ko, ah tinatalakay natin yung James three one about uh, good teacher. So, kung titignan natin ang Bible, mayroon tinatawag na three great teacher. Siguro kilala niyo na to, no? Si Socrates sa Athens, great teacher yan. Then, pangalawa,